Kasama ako ng city team.
Oh.
Kasi uuwi na ako, di ba?
Oh.
So, kailangan ko mag-ayos ng ano.
Ganda.
Pero, hindi ko alam. Kumbaga, nandito pa lang.
Pasyal-pasyal ulit. Tamo, ang ganda dito. Ano meron dito?
May bazaar yan.
Bazaar.
Baka maaga pa ngayon, mamaya.
Mamaya. Ang init kasi ngayon. May swimming pool.
Pwede ba dyan sumagi?
<laughs> Pang-aso ba yan? Ang cute. Oh. Sa mga pet ba yan? Ayan, ang ganda dito. Oh. Hala, anong meron dito? Mamaya siguro maraming tao. Mainit kasi ngayon kala walang nagtatambay dito. Nasa loob lahat. Dito kami, guys. Pasyal kami ulit. Ayun. Ang ganda ng mga decoration nila dito, guys. Ayun lang. Mamaya balikan natin to.